Marupok ang tao. Ibig sabihin ng marupok ay may kahinaan. Ang kahinaan ng tao ay hindi lang sa physical, kundi pati sa mental at spiritual. Sa lahat ng paraan ay meron tayong karupukan. Isipin nyo yung katawan natin, palaging <laughs> chance na magkasakit, diba? Tapos napakadali lang na maaksidente, madisgrasya at mamatay. Ang mismong katawan natin ay mas vulnerable or mas madaling masaktan kumpara sa ibang mga hayop sa tinatawag nating animal kingdom. Ang naging advantage natin bilang tao ay ang ating mga utak na nagbigay nga sa atin ng mga teknolohiya na nagagamit nga natin para tayo ay maghari sa ibang mga hayop. Di ba sabi ko sa inyo na ang mga tao nga ay galing sa mga unggoy pero pina-evolve ito ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat para maging tao. Pero hindi yan yung scope ng pag-uusapan natin ngayon. Ang ibig kong sabihin nga lang ay marupok yung katawan ng tao kumpara sa mga iba-ibang mga hayop. At katulad lang din ng ibang mga hayop o mga nilalang dito sa mundo ay namamatay ito pagkatapos nitong magkasakit. O meron tayong mga tinatawag na mga medisina at mga advancement sa technology natin para nga mas pahabain ang buhay. Pero meron ding mga polusyon at iba pang mga nakakasama sa atin na nangyari nga dito sa mundo para tayo ay mas umikli pa nga yung buhay natin at maaaring ikamatay natin. Siyempre yung kakadaan pa nga lang ngayon yung tinatawag na pandemic nga na COVID, di ba? Isipin mo, ang daming namatay na tao nung panahon na yon. Tapos konting disgrasya lang, konting aksidente, halimbawa sa motor or magkamali tayo sa mga ginagawa natin sa araw-araw ay pwede tayong mamatay, lalo kapag halimbawa sa construction. Tapos yung iba pa nga merong mga tinatawag na daredevil, di ba, na isipin mo ginagawa nila yung sobrang delikado ng mga stunt. Tapos yun nga, kung magkamali sila ay patay sila agad. Ganun nga din dun sa mga hayop na mas malalakas yung katawan, paano pa kaya sa mga tao na mas mahina ang katawan kaysa sa mga yan. Tapos ang isip natin din, kung titingnan mo ng mabuti, ay napakadali nitong impluwensyahan kung titingnan mo nga kung paano yung tinatawag na mga social engineering at kung paano gumagana yung psychology. May mga hakbang na pwedeng gawin para nga mapaniwala ang isang tao na iniisip niya yung bagay na yon, pero yung pala ay nakuha niya lang yung idea na yon mula sa mga napapanood niya sa social media. Ito nga yung tinatawag na brainwashing or programming or indoctrination na laganap talaga sa lahat ng bahagi ng mundo. At ang masasabi ko nga dito ay maraming mga ganyan na tinatawag na psychological operations or psywar na common nga para sa relihiyon, politika at negosyo. Kaya natin maging aware sa mga tactic na yan, ng mga psychological warfare, pero kailangan talaga natin magsikap na matuklasan ang mga yan. At may mga tao na mahihirapan na talaga sila magbago dahil sa sobrang lalim na nung indoctrination. Tapos wala pa silang oras na mag-aral para dyan dahil nga doon sa kulang ang sustansya, kulang yung pera nila, na hindi na nga nila iniisip yung mga ganyang problema. Tapos puro na lang away ang nakikita nila o magulo, iba-ibang mga impormasyon sa social media na nakakapagod nga.
Tuklasin kung ano talaga yung katotohanan sa maraming mga bagay. Marupok nga yung tao kasi, 'di ba, madaling mapukaw yung atensyon sa isang bagay, lalo na kapag halimbawa gumagamit nga ng mga damdamin, mga kasinungalingan din. Kaya ako sinasabing marupok yung mga tao dahil may mga bagay na inaakala ng karamihan na conspiracy theory na parang ginagawa lang ng mga siraulo. Pero sa katagalan ng panahon ay mapapatunayan pala na totoo yung mga tinatawag na conspiracy theory na ito. Tapos maraming mga kumakalat na scam at maraming nadadagit sa mga scam na yan. Dahil nga ay gumagamit ng tinatawag na mga psychological cues at pwede nyong matuklasan ang mga sinasabi kong ito sa pag-aaral ng tinatawag na neuro-linguistic programming. Ibig sabihin ay meron naman talagang mga kaalaman ang iba-ibang mga grupo at ginagamit nila ito sa mga tao para nga makontrol ang mga isip ng mga tao. Kung titingnan mo ng mabuti kung ano nga yung mga advertisement ng mga iba-ibang kumpanya para nga bumili yung mga tao sa kanila ay gumagamit na nga sila ng ganitong mga mind control, social engineering or programming technique. Dahil nga alam nila kung ano ang karupukan ng tao. Sa usaping spiritual naman, alam naman natin kung ano ang tama at mali. Pero yun ngang mga tentasyon sa mali, kung palagi tayong lumalapit sa mga yan, ay syempre madadagit tayo ng mga yan. Lalo na sa ngayong panahon ng social media at lahat na halos ng mga tao ay may mga cellphone o mga gadget at internet, kung kaya napaka-accessible na ng lahat ng mga iba-ibang klaseng tentasyon at ideya na pinupukaw nga yung tinatawag nating mga kasamaan sa kalooban natin. Kung lumalapit tayo sa mga tentasyon na ito, kung palagi nating papanoorin, o hindi kaya halimbawa sa mismong physical na lugar, halimbawa alam mo na na may nightclub dyan, tapos may mga tentasyon na magkakasala ka sa asawa mo, dahil nga ay meron mga ibang babae dyan halimbawa or ibang lalaki. Pero kung halimbawa ay pupunta ka pa rin dyan na sasabihin mo na magha-hangout lang kami ng barkada ko pero wala kaming gagawing masama. Para kang tanga na sasabihin mo na wala kang ginagawa or wala kang gagawing masama pero pupunta ka doon sa lugar na maraming ang masamang nangyayari o ginagawa. Kung ayaw mo talaga magkasala ay huwag ka lalapit sa tentasyon. Kahit na sabihin natin na ang isang bagay ay fireproof or tinatawag natin fire retardant, fire resistant, so ibig sabihin ay nakaka-resist siya o nakakapigil siya, nakakadepensa siya sa apoy kahit papaano. Pero kung ilapit mo talaga ito at nilagay mo sa gitna ng apoy ay syempre masusunog ang bagay na yan. Lalo na kapag ang apoy na yan ay sapat ang init, bibigay ang material na yan. So sa parehong paraan, ang tao, kapag sasabihin niya sa sarili niya na matibay ako sa mga tentasyon at kahit saan ako pumunta, kahit pumunta ako doon sa gitna ng lahat ng tentasyon ay hindi ako maaapektuhan, bakit ka pa pupunta doon kung alam mo na ngang puro tentasyon dyan sa lugar na yan? Kasi marupok yung tao eh. Kahit sabihin mo na, okay, sige, malakas ako, malakas yung pananampalataya ko, pananalig ko, pero ikaw may kasalanan na pumunta ka nga doon sa lugar na yan na alam mo nang maraming tentasyon at pwede kang madagit dahil tao ka pa din. Hindi tayo dapat magkumpiyansa, lalo na na nandito tayo sa mundo ng tao. Habang nandito pa tayo ay may karupukan talaga or kahinaan ang tao. Mararamdaman natin yung mga tentasyon sa paligid natin. So halimbawa ay gusto mo ngang hindi ka magnakaw, mas maganda ay hindi ka lalapit nga doon sa mga sitwasyon na alam mong merong mga tentasyon sa pagnanakaw. Or sa kabilang banda, kung halimbawa ay meron kang ari-arian na kayamanan, ay huwag mong ipapakita ito sa paraan na pinupukaw mo nga yung tentasyon na yon sa mga tao sa paligid mo na nakawan ka. Sa parehong paraan, halimbawa sa mga babae, at palagay ko magiging controversial ang paksa na ito, ay kung babae ka nga tapos nagpapakita ka ng balat mo na talaga nakikita yung mga ari-arian mo, kung mas nakikita yung mga mahahalaga at sensitibo nating mga parts ng katawan natin, ay syempre makakapukaw ito ng atensyon sa mga lalaki. At lalo na kapag ang mga lalaki ay may impluwensya sila ng iba-ibang mga drugs or substances, ay dyan na nga nagkakaroon ng mga tinatawag na mga sexual harassment or panggagahasa at iba pang mga kahilintulad na mga bagay na kasalanan. Naaapektuhan tayo sa mga bagay na nasa paligid natin at may dahilan nga kung bakit yung mga tao na nagsisikap talaga sa kabanalan or sa mataas na antas sa spiritualidad ay lumalayo mula sa kasagsagan ng mga tentasyon na kadalasan ay nasa syudad. Kaya nga rin ako dito namumuhay mag-isa sa bundok sa tinatawag kong sagradong balay. May connection pa rin ako sa labas na mundo dahil nga ay meron akong internet, pero halos nga hindi ako nakikipag-usap sa ibang mga tao kung hindi naman talaga kailangan. Piling-pili lang at kaunti lang ang mga nakakasama ko sa araw-araw kong buhay. Tapos yung mismong panggagamot ko ay hindi ako nagtatanggap ng personal. Pati yung mga pagtuturo ko sa meditation, di ba, online ko lang ginagawa ang lahat. At ginagawa ko ito para unang-una sa sarili kong kaligtasan. Kaligtasan mula sa mga panganib at sa mga tentasyon. Depende kasi kung gaano ka kaseryoso at gaano ka ka-aware sa kung ano ang karupukan ng isang tao. Sige, sabihin natin na nananalig tayo sa Diyos, pero kung halimbawa ay palagi tayong maglalapit sa sarili natin sa mga tentasyon na wala namang kwenta or halaga, syempre pwede nating sabihin na meron tayong malakas na pananalig sa Diyos Ama, pero kung ilalapit lang natin ang sarili natin sa tentasyon, kung alam naman natin na maraming tentasyon dyan, ay parang nilapit na nga natin yung sarili natin sa apoy para masunog o mapaso. Kaya nga ako nanumpa na hindi na ako iinom ng alak, hindi na ako magyoyosi, walang drugs na halimbawa illegal o makakahay, walang mga iba-ibang pagpunta sa mga nightclub at iba-ibang kahalayan, ay para nga maprotektahan ang sarili ko hanggang sa katapusan na tutuparin ko talaga kung ano ang inatas sa aking misyon sa landas ng kabanalan. Dahil alam ko Na meron akong karupukan sa sarili kong katawan, isipan at spirito, kahit na patuloy na talaga ako palagi nagpa-practice sa lahat ng kabutihang gawi sa landas ng kabanalan, hindi ko na sinasabak yung sarili ko sa mga lugar at sitwasyon na maraming ang mga tentasyon. Kaya nga hindi na ako nagtanggap ng mga pasyente sa personal, lalo na yung mga babae, dahil may mga babae na sumubok na iba pala ang kanilang mga intensyon kaysa sa panggagamot ko. Gusto nila na hilutin ko sila, pero yung pala ang puso nila ang gusto nang ipahilot. Ang lahat ng tao na nakikita natin dito sa mundo ay may karupukan, may kahinaan. Hindi natin maaasahan na maging perfect ang mga tao dahil lahat ay may mga pagkakamali. Ako ay may karupukan, ako ay may pagkakamali, kaya hindi ko na ilalagay yung sarili ko sa mga sitwasyon na alam kong masusubukan yung karupukan ko. At sa gayong paraan ay ginawa ko nga ang kalakasan ko dahil alam ko ang karupukan ko. Sana nagme-make sense yun na kasi kumbaga ay nagdepensa na ako para sa sarili ko na hindi na ako makakapunta doon sa mga sitwasyon na mahina ako. At sa ganong paraan ay malakas ako. Ang katalinuhan ng isang tao ay hindi lang nakasalalay sa kung ano ang kanyang mga nalalaman, kundi ang nalalaman niya ang hindi niya alam. Gayunpaman, ang malakas na tao sa spiritual or sa moralidad ay nalalaman din niya na kailangan niyang umiwas sa mga bagay o sa mga pangyayari, sitwasyon na pwede siyang maging mahina. Depende sa tao, may iba-ibang mga kahinaan or karupukan ang mga tao. Pero alam naman natin yung mga common na mga bisyo, di ba? Ang pinakakaraniwan sa lahat, yung karupukan nga sa sex or halimbawa sa mga lalaki, sa babae, na maaakit ang isang tao sa ibang tao na hindi naman niya asawa. At alam na natin yung iba-ibang mga bisyo na konektado nga sa mga mortal na kasalanan, yung pagpatay, paglandi at pagnakaw. Kasama na din dito yung mga drugs or mga substances na iibahin yung mga damdamin at pananaw natin sa buhay na nakaka-high at nauugnay nga doon sa pagpatay, paglandi at pagnakaw. So kailangan natin talaga mag-ingat kasi ganun ka rupok yung tao. Kung kaya ang tanong ko sa'yo, ano ba yung karupukan mo at ginagawan mo ba ng paraan ito para hindi lumabas yung kahinaan mo, para makadepensa ka sa mga tentasyon mo sa buhay? Alam mo ba kung paano iniimpluwensyahan yung isip mo sa mga bagay na nakikita at naririnig mo, lalo na dito sa social media? Alam mo din ba kung gaano karupok yung sarili mong katawan sa lahat ng mga bisyo at mga maling gawi na ginagawa natin na nagbibigay nga sa atin ng mga sakit at yung mga delikado nating ginagawa na maaaring makamatay nga sa atin kung hindi man tayo mabalda o mawalan ng mga kakayahan sa ating katawan? Aware ba tayo sa mga nagpupukaw sa atin para gumawa ng mga kasalanan? Sana malaman natin kung ano ang mga iba-ibang karupukan natin para makadepensa tayo laban sa mga ito. Sana maklik mo ang link sa post description para nga sa free ebook ko na Landas ng Kabanalan. Diyan ko tinuturo yung mga gabay nga para hindi tayo mapunta doon sa mga sitwasyon or mga lugar na lalabas nga yung karupukan natin. Salamat kapatid.
At God bless.